Ito yung pagkain ko, totong koshari, pero totoong Egyptian rice, masarap yan. Ito yung tira namin kahapon. Dinala ko sa mga anak niya, kumain kami. Nag-order ng ganito, ang sarap. Sa parang ano siya, pagkain ng Chinese food. Hindi ko alam. Pero mahal. Tayo. Kain tayo guys, kain. Minsan din ako kumakain eh. Ngayon kakain ako kasi paborito ko ito eh. Yung ano, Egyptian rice. Tapos yung pancit, malasa yung pancit. Parang may nilalagay silang sauce na masarap na. May ano yun? May lasang sushi. <laughs> Lasang sushi. Ingay ng ibon ko. Ingay si gas ko. Itong pancit guys. Sinabihan ko yung anak. Sabi ko, dalhin ko na lang yan. Dalhin natin yan. Okay. Yan na lang din. Nagdala ng ano. Magtira kami dalawang pirasong sushi at saka yung ako. Dinala ko. Magiging ulam ko na. Sarap ng kanin. Kain. Ngayon lang ako nag-almusal. Salamat ang lalian na to kasi alas 12 na eh. Sarap ng ano nila guys. Manok pala. Ang manok, piniprito pa nila. Bago hinalo sa pansit. Sarap yung lasa. Marami pa akong gagawin. Kumain muna ako kasi pagtapusin ko muna ang trabaho ko bago ako kain. Hindi, ano yung pagkain natin. Hindi masadtad. Upo ka magkaon ko dayon. Pag wala kasi yung nanay guys. Gusto lang ako. Makagalaw ako na maayos. Makalinis ako na maayos. Makaluto.
Yung mga anak na guys, yung dalawang natira ngayon dito kasi isang binata, dalawang babae. May mga edad na. Pangalan nasa 40 kape na. Yung dalawa nasa 30. May mga edad na. Tapos ngayon, magluluto ako. Hindi yan nila kakain. Yung minsan lang. Kakain naman pero minsan. Isang anak niya kakain talaga yun. May anak siya mag-asawa guys. Nasa taas. Second floor. Yun ang nilulutuan ko. Walang katulong. Kasi ang nanay ang nagluluto ng pagkain nila. Ngayon wala ang nanay. Ako nagluluto. Kung wala yung mag-asawa guys. Ako. Kaya magluluto. Magluluto na ang pagkain ko. Yung isang anak lang niya. Kahit ano-ano luto, ano, kakain yun. Hindi yun maarte. Nakain mo sila ganito guys. Pansit. Magluluto ako ng ganito. Makain sila. Ang Egyptian rice guys. Pag mainit pa, masarap kainin. Pero pag malamig na siya, matigas. Pero, iinitin mo na lang. Malambot pa rin. Masarap yung Egyptian rice. Malambot. Tutong. Pinatutong mo talaga. Mahilig ako sa tutong guys. Ang mga katigulangan sa una, ang mga istorya sa mga katigulangan. Pag daw mahilig ka sa dukot, mahilig kuno ka sa dukot, pag suguon ka, matapot pa kuno ka. Pero parang naniwala po na mutuo ko anak pa, parang mutuo ko. Kaya, mutuo, parang mutuo ko, ako ang kaugalingon lang. Ako ang kaugalingon, parang obserbahan ko na. Kay, Mahilig man ko, mahilig ko dukot. Mahilig ko dukot. Kahit pakainin ko na walang ulam. Mahilig ko dukot. Karon, kanang tiguang, musugo na. <laughs> Magluto na siya, busy kay siya magluto siya sa kusina. Kaya ako maglimpyo, kaya alalayan po na ako siya. Magluto ko, magluto siya. Ito siya sa kusina. Tawag ko na ako. Hindi. Kaya, paano yung dadali guys, naam. Naam. Ibig sabihin niya, po. Panggalang ba? Panggalang. Tubad ko. Sa taga ito ganito. Matapot pa ko na guys. Tapot pa ko. Sige pa ko text. <laughs> Sige pa ko text. Usahay makalimot ko kung sa to yung gipangayo. Nagkatawa ko. Balikon ba lang ko yun? Sa to yung pangayo. Sa taga ko ganito. Okay. Pero, yung ano pa ko, ano, hindi pa ko alam, mga ilang seconds lang naman, hindi naman minutes. Yung kwento ko ano. Text pa ko. Ito ko singil, asa naman? <laughs> Na, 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 nangisa ako. Di pangita pa lang ko. Tapos na ako. Pag mutuo ko, ano ba? Mga ka, kuan sa mga katiguang ng basa ko na. Mga kalaang istorya. Mutuo ko. Mutuo ko kay, ano, naobserbahan ko sa akong kagalingon. Suguon ko. <laughs> Suguon ko sa tiguang. Yun nga, buong ko yun. Tapos ako. Yung kung dito cellphone ko sige.
سويتي نودلز؟
Kushari. Natin da pog sa kan.
شنو؟
Kushari. Chupe. Hello. Right, Egyptian rice sada. Ang anak. Gusto ko pa ito. Ang anak niya dito sa baba dahil. Yung sakop. Sakop sa tiguang kay nino ano uban. Buha. Nga, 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 pero may hindi sa gawas.
Sarap. Pero, pag wala kang ngipin, hindi ka makakain ng totoo. Parang kung ingon ko nga, hindi ko mukhaon, no? Magpagamay ko. Paniwang ko. Hindi makuha na yun, may pagkaon yun. Yung bang ikaw yung trabaho. Sip lang nga. Mga pugay maniwang ka. Parang nga. Bawal ko sa amo. Amo magamot. Amo hindi magpakaon. Siguro. Pero dito hindi ah. Maiwasan pagkain. Daming pagkain. Chocolate lang. Ang dami. Yung anak ko mahilig magpalit og pagkain siguro. Minsan magdala pa sa kuan. Magdala KFC, King Burger. Sayang din hindi ko kakain. Kakain pa rin. Paano yung diet? Ngayon, yung isang araw, yung anak ng isa nagdala ng King Burger, dagko, ang lalaki. Dalawang piraso. Ilang araw ko yung kinain. Tagal ko kinain yung isa. Lagay ko lang sa ref. Sa laki. Isang tinapay. Dalawahin ko pagkain. Mauubos. Sayang din. Pag itatapon ko, sayang din. Ito na ako. Hindi maubos guys. Sunod na naman. Pero lagay ko lang ito sa isang side dito sa kanin. Tama. Sarap talaga ang kanin. Lagay ko lang ito. Pansit din guys, masarap. Pansit canton puro. Pero masarap yung lasa niya kasi yung lasa niya parang may seasoning siya na masarap talaga.
Yung restaurant na kinainan namin yan. <laughs> Ganito, may ganito. Ganito nga, Chinese nga siya. Ano pala siya? Wok and roll. Wok and roll na restaurant. May ganito. First time ko kahapon. Mami pa ko ng ganito. Dahan-dahan talaga ako, baka mapahiya ako. Pero marunong naman din. <laughs> Ganda. Sarap. Tama na. Hindi na pwede. Gani. Okay, guys. Thanks for watching, guys. Don't forget subscribe my channel, guys. Thank you. God bless.